Kanino mo ibibigay ang flowers?
Mama Mary.
Mama Mary, oh. Okay na yan, anak?
Opo. Punta muna tayo sa simbahan. Nandito na tayo eh.
Opo.
Yeah.
Naiwan sila ate.
Naiwan si ate kasi tulog.
<laughs> At saka si Tulog pa.
Mek Mek.
Pupunta lang naman tayo ng palengke.
Simbahan muna. Punta din tayo sa loob.
Grabe ang likot ni Margo. Punta siyang mamalengke ng kanyang fish daw. Ang dami nagtitinda ng pandesal, Bin, no? Ang daming tao. Oh.
Parang palengke na
Ay, ay, ang daming tao. Ayan, na fish ball.
May gusto ko.
Ayan yung buko. Gusto mo yan? Ito. Ha? Buko? Pila tayo, pila. Pila sa buko si Margo, pila.
190 sa'yo.
Okay na to.
Yung isang sa ano lang ganun.
Kambing. Nakawala ang kambing. Halika na, Mek. Patahi ka na rin uniform mo, Mek. Thank you, ate.
Kulang pa ng 100.